Pisces Ascendant. Ang pagsikat ng Pisces ay napakabanayad at mapagmahal sa kapayapaan. Ipinanganak na may sensitivity at pagmamalasakit sa iba na makikita sa lahat ng kanilang sinasabi at ginagawa. Ang katutubong may ascendant ng Pisces ay nagbibigay sa iba ng impresyon na napakahaba ng pagtitiis at may kakayahang magsakripisyo. Ang visualization at imahinasyon ay pinapataas ng tumataas na tanda na ito, karaniwan sa mga chart ng mga artist. Ngunit mag-ingat sa awa sa sarili at labis na pangangarap ng gising. Turuan ang katutubo na ito na magkaroon ng diskriminasyon sa pakikipagkaibigan upang ang kanyang kabaitan ay hindi humantong sa kanya upang mapakinabangan. Dahil gustong-gusto nilang pamahalaan ang buhay, madalas na nasisiyahan ang mga Pisces Ascendants sa pag-aalaga ng mga alagang hayop. Pinamunuan ng Neptune ang Pisces. Pag-aralan ang posisyon ng bahay ni Neptune upang makita kung saan ang katutubo ay malamang na magsakripisyo para sa iba. Ipapakita ng mga aspeto sa Neptune kung paano maipapahayag ng katutubong ito ang kanyang likas na pagkamalikhain at mayamang imahinasyon. Ang mga aspeto ng Neptune ay magbubunyag din kung saan ka pinakabulnerable na masaktan ng hindi praktikal na idealismo.
Ano ang mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa.
Gusto kong malaman kung pag-ibig ay darating sa akin.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o kailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa 1-800-498-878 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.
Kahanga-hanga iyon. Kaagad, nalaman niyang kamakailan lang akong lumipat.
Wow, iyon ay kamangha-manghang. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Lubos akong nagpapasalamat na nagkaroon ako ng pagbabasa mula sa kanya.
Tumawag sa 1-800-498-877 o bisitahin ang absolutelypsychic.com para sa iyong sariling pribadong pagbabasa. Maraming salamat sa pagtutok. Inaanyayahan ka naming bisitahin ang aming website sa absolutelypsychic.com kung saan makakakuha ka ng mga libreng horoskop, libreng gabi ng pagbabasa, at marami pang iba. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tawagan ang aming tumpak na psychics sa 1-800-498-878 sa halagang 99 cents kada minuto. Ang numerong iyon ay 1-800-498-878.